Hello, this is Radelyn Rojo. Ngayon magluto, magluluto tayo ng sinigang na bangus. Nailagay ko ng ahos, bombay, ngayon batwan. Ang paborito na pampaasim ng mga Ilonggo. Asin at saka bitsin. Ngayon ilagay na natin yung ating bangus. Malinis na yan at na-mix ko na sa asin bago ilagay dyan para mas masarap yung ating sabaw. Ngayon tinakpan ko at inilagay ko na yung okra at saka sitaw, talong. Mix ko muna guys, pero kunting mix lang kasi baka madurog yung bangus.
Ano na yung karne? Isda.
At inilagay ko na ang kangkong.
Sabi ko karne, may karne man din na yun eh.
Sabaw na naman tayo guys. Inilagay ko na ang siling haba. At nilagyan ko ng dagdag pampalasa. Ayan, alam nyo naman yun guys. At ngayon, luto ng ating sinigang na bangus.